Tanong na kung kamusta ako. Okay, andito, naghahanap buhay. Pumasok ako sa Grab delivery, sa food delivery at nakatanggap ako ng message sa aking app at nakakita ako na birthday cake. So I delivered it. Eh, nagkataon pala, birthday ni Congressman De Lima. So nagulat ako na nadala kong cake sa kanya.
Ah, di ba? Eh, yung sinasabi ko sa inyo eh. Eto, gusto maging driver ni De Lima. Ah, pero seriously, ano kayang, bakit gusto niya maging driver ni De Lima? <laughs> Hindi. Pansin ninyo, ha? Kahit kayo dilaw, dito halatang halata, naninilaw ka, Torre. Bigla-bigla kang nagkahepa. Tingnan nyo itsura. Tingnan nyo itsura. Naninilaw. Ha? Kaya naman pala, full support ang mga dilawan dito kay Torre. Tingnan nyo, hindi nyo napansin? Sino ang affected sa pagkakatanggal nito? Pulahan ba? DDS ba? O dilawan? Pansinin nyo yung mga vlogger nila. Tingnan mo, sinong mga politikong ano, affected? Dilaw. Vlogger na affected? Dilaw. Ano kaya? Eto, may tanong ako sa inyo. Ano kaya ang meron kay Torre? Bakit gusto siya ng dilawan? Sige, tanong lang yun. Tanong lang natin. Alisin muna natin dyan si Torre. Ah. Tanungin ko kayo, anong meron kay Torre na nagustuhan ng dilawan? Pangalawang tanong, pakisagot nyo dyan. Sa tingin ninyo, ano ba ang katangian nila? Yung dilawan naman, anong katangian? Komunista ba sila? Or mapagmahal sila sa kapwa? Magnanakaw ba sila? O mabait sila sa kapwa? Mamamatay tao ba sila? O gentle sa taong bayan? Totoo ba sila? O mahilig mag-spin? Mahilig sa optics? Di kayo nang sumagot. Ano ba ang dilawan? At anong nakita nila kay Torre? Dahil bigla silang affected eh.
Di ba? Alam mo, ito si Torre. Ha? Diretsuhin ko po kayo. Nobody naman to. Before siya pinansin ni Bongbong Marcos, ang daming nitong problema. May kaso, ang pagkakadinig ko pa nga dyan, meron siya mga lugar na hindi, may persona non grata siya, hindi siya pwedeng lugar na mapuntahan. So, wala naman to eh. Tapos sumulpo to si, siguro ginawa niyang application, yung ginawa niya kay Pastor Quiboloy, nag-apply to kay Bongbong, maharas, ginamit ni Bongbong para makidnap si PRRD. Naharas, na siguro natuwa ang Dilawan. <laughs> Alam mo naman, ang Dilawan kahit masama, basta tatama sa Duterte, okay na sila eh. Oh. Tanong ko lang, si Torre kaya galit sa komunista? May tatanong lang, nagtatanong lang tayo. O kakampi ng komunista? Eh, tanong lang naman yan. Diba? So, ang optics dito ay dilaw. Yan ang gusto nilang palabasin nito si Torre. Saan lang ba na-discover to si Torre? Bakit? Meron siyang pinapresscon na nag-road rage. Ginamit niya yung isang masamang sitwasyon para siya makilala at ma-TV. So ngayon, feel na feel na ni Torre. Na-TTV na siya. Nagkakumahog ang media para interviewin siya. Nakakahiya nga lang dahil sinibak siya. Pero isipin mo, after kang sinibak, anong una mong optics? Dilaw. Nag-deliver ka kay De Lima. Nagpunta ka sa kamara. Napapagdugtong-dugtong nyo na. I smell something fishy. Ha? Abangan nyo yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Imulat ninyo mata ninyo. Hindi po yan nagkataon birthday lang ni De Lima. Hindi po yan nagkataon na <laughs> dyan nagpa-interview si Torre. Hindi po totoo. <laughs> Wag kayong umasa sa ganun. Nako, wag kayo. Ang sa akin dyan, ha? Merong gustong palabasin. Gusto nyo ng sign? Ha? Gusto nyo ng katunayan? Antayin ninyo yung mga promotion ng Dilawan. Tingnan mo, susunod-sunod yan. Parang minessage sa GC. Oh, kayo mga Dilawan, eto, support tayo kay Torre. Baka sumunod, mga komunista. Hindi ko sinasabing komunista yung mga Dilawan. Baka kayo nagsasabi nun. Ako hindi, hindi komunista yung mga Dilawan. Hindi po sila komunista. <laughs> Pero baka mamaya sumuporta susunod kay Torre, mga komunista na.
No. Mapapansin nyo yan eh, kasi pupunta sila lahat doon. They will go to the rest. Tingnan nyo kung sinong re-rescue kay Torre. Yun ang kulay niyan. Kaya sabi ko, pambihira si Torre. Nung na-depress, biglang nagkahepa. Dilaw. Ah, di ba? Ah, ituloy natin yung video. Saglit.
Ako? Okay, andito, naghahanap buhay. Pumasok ko sa Grab delivery, sa food delivery, at nakatanggap ako ng message sa aking app.
Gustong-gusto niya yung mga camera. Ayan siya, diyan siya.
At nakakita ako na birthday cake. So I delivered it. Eh, nagkataon pala, birthday ni Congressman De Lima.
Kasi birthday ni De Lima.
So nagulat ako na nadala kong cake sa kanya.
Sir, may offer daw sa yung position.
Naki happy birthday na rin ako.
Sir, may bagong position na in-offer sa inyo?
Let's just wait for the official announcement kung meron man.
Alright.
Ano po Pero sir, tatanggapin niyo kung meron.
Eh,
Ayan na yung kanina. Oh. Next topic po tayo. Oh, eto, ituloy natin. Ha? Tong kalokohan ni Torre. Ah. Hindi daw siya magre-resign.
ang relief ko is for the appointment. I have to still get guidance whether I'm fired from the PNP so that I will lose my four-star general. And that's a quite a different thing. No.
Kasi out of the
Ano ibig sabihin
So,
service na yan, ibig sabihin, sir, di ba?
Ano ibig sabihin nun, sir?
I'm still a policeman with a four-star general rank.
Kaya hindi po kayo nandun sa turnover?
Eh, that is assumption of office kasi nung the night before I was relieved and the office is empty. The office is vacant. So it has to be filled and it was filled the next day.
Pero hindi niyo po naisip ang mag-early retire? Wala sa...
That will be part of my statement in the coming days.
Sir, bukas pa daw yung NBI kasi, sir.
I'm not qualified for it.
Sir, sabi mo,
Okay. Ipaliwanag natin. Ito yon. Ang sabi niya, 4-star pa rin siya. At hindi siya, nung tinanong kung siya ba ay magbibitaw o siya ay magre-resign, hindi siya makasagot. Kasi na-relieve daw siya sa posisyon niya. Pero hindi daw siya tinatanggal. Magkaiba kasi yon. Yung posisyon niyang PNP chief, tinanggal siya. Ano siya? Tinanggal. Sa madaling salita, diretso'y na natin sinibak. Pero hindi siya fina-fire. Sabi niya, yun ang ginamit niya na word, fire. Hindi siya tinanggal bilang pulis. Okay? So, pulis pa rin siya.
Ibig sabihin, 4-star pa rin siya. Kaya ang follow-up question nung media, hindi ka pag magre-retire? Ang sagot niya, saka ko na lang yan sasagutin. So sa ngayon, naghahanap pa to. Baka nagpapataas ng offer, di ba? So sa madaling salita, paiksiin natin, hindi siya magre-resign. As of now, hindi siya magre-resign. Siguro pag may mataas na offer o may mataas na pwesto na ibibigay sa kanya o hindi natin alam kung anong kasunduan nila dyan para siya ay mag-resign. Bakit po? Kasi pag kailangan, isa lang ang 4-star. Di ba? Ginawang PNP chief si Nartatez, pero parang ang lumalabas doon ay magulo. Dahil dalawa silang 4-star, isa lang dapat yun. Naiintindihan nyo. So hindi maliwanag kung ano yung lagay. Pero sabi niya, susunod siya sa Pangulo, tanggap niya, pero hindi niya masagot. Kasi pulis pa rin siya, 4-star pa rin siya. Di ba? In short, ang basa ko rito, aking opinion lang, may tatanggalin niyo ko. Marami akong alam. Anong offer niyo? At nang ako'y makapagretiro ng maayos. Pero kung wala tayong kasunduan, ay di ako magre-retire. Ako ang 4-star, di siya ang PNP chief. Karapatan ko yun sa batas. Naunawaan nyo. Opinion ko lang naman yan. Pero tandaan nyo, makapal ang mukha nito. At kita mo, humanap na agad ng backer. Binitawan siya ng Pangulo, punta siya agad sa Dilaw. Hindi man niya inadmit, actually dininay nga niya na siya ay hindi tatakbo sa politika. I-deny man niya, yun ang lumalabas ngayon. Tumatakbo siya sa kabilang kampo. Eh definitely, <laughs> hindi ito makakatampo sa DDS. Baka pagtatampalin niya ng mga DDS. Saan siya pupunta? Doon sa next. Doon sa Dilaw. Unless may hulog ng langit at mayroon silang magandang kasunduan.